Minamahal na mga kapatid, naway ang kapayapaan ng Panginoon ay sumainyo ngayong sandali. Ngayon, nais kong buksan ang aking puso upang magbahagi ng isang napaka-espesyal na bagay, isang payo na maaaring lubos na magpabago sa paraan ng inyong pamumuhay, ng inyong pananampalataya at sa inyong karanasan sa presensya ng Diyos sa inyong pang-araw-araw na buhay. Naisip na ba ninyo ang kapangyarihan na maaaring taglayin ng maliliit na gawa ng debosyon sa inyong kaluluwa? Sa video ngayong araw na inspirasyon ng buhay at mga turo ni Santo Padre Pio, siyasatin natin ng magkasama ang limang napaka-espesyal na dahilan para ilagay ang rosaryo sa ilalim ng inyong unan, hindi bilang simpleng ugali, kundi bilang isang kilos na puno ng kahulugan na naglalapit sa atin sa Birheng Maria at nagpapalakas sa ating espiritual na paglalakbay. Sa buong kasaysayan, si Padre Pio ay isang tanglaw ng pananampalataya, isang halimbawa ng kababaang loob at pagbibigay sarili sa Panginoon. At ang kanyang relasyon sa Rosaryo ay palaging minarkahan ng isang malalim na pagpipitagan. Ang paglalagay ng Rosaryo sa ilalim ng unan ay maaaring mukhang isang maliit at simpleng kilos, ngunit sa likod nito ay mayroong isang makapangyarihang intensyon, ang panatilihing buhay, ang panalangin kahit sa panahon ng pamamahinga, na para bang ang puso ay hindi kailanman lumalayo sa presensya ng Diyos, kahit sa pinakatahimik na mga oras ng gabi. Ang pagkaugaling ito ay lumilikha ng isang banayad na tulay sa pagitan ng nakikita at di nakikitang mundo, sa pagitan ng ating pang-araw-araw na buhay at ng supernatural, na nag-aanyaya sa proteksyon, kapayapaan at pagpapanibago na tanging tunay na panalangin lamang ang maaaring magdala. Ang unang dahilan para sa pagkaugaling ito ay may kaugnayan sa pagpapatatag ng pang-araw-araw na panalangin. Kapag iniiwan natin ang rosaryo sa ating tabi habang natutulog, sa katunayan ay sinasabi natin sa ating sarili at sa Diyos na ang ating pangako sa panalangin ay hindi nawawala kahit na ipikit natin ang ating mga mata. Ito ay isang banayad na paalala na ang panalangin ay dapat maging sentro ng ating buhay, ang ating ligtas na kanlungan. Palaging idinidiin ni Padre Pio na ang pagdarasal ng Rosaryo ay isang makapangyarihang sandata laban sa mga paghihirap at tukso. Sa pamamagitan nito, natututunan natin na ang pagpapanatili ng patuloy na koneksyon kay Maria at Jesus ay pinagmumulan ng lakas, pag-asa at katahimikan. Bukod pa rito, sa paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan, naghahanap tayo ng isang mas malalim na bagay, espiritual na proteksyon sa panahon ng pagtulog. Ang pisikal na pamamahinga ay isang biyaya, ngunit maaari rin itong maging isang mahinang sandali para sa kaluluwa. Sa katahimikan ng gabi, madalas nating maramdaman na tayo ay nag-iisa, balisa o hindi mapakali. Ang paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan ay isang simbolikong kilos na humihingi ng pag-aalaga ng Birheng Maria, na humihiling na bantayan niya ang ating pagtulog at ilayo ang lahat ng kasamaan, lahat ng anino ng takot o kaguluhan. Ito ay para bang ipinagkakatiwala natin ang ating gabi sa pangangalaga ng ating Ina sa Langit na nagtitiwala na binabantayan niya tayo ng may pagmamahal at atensyon. Ang gawaing ito ay nag-aanyaya rin sa atin sa isang patuloy na pagpapanibago ng kaluluwa. Ang rosaryo ay higit pa sa isang koleksyon ng mga butil o isang simpleng paulit-ulit na panalangin. Ito ay isang tunay na espiritual na kayamanan na nag-uugnay sa atin sa mga biyaya ng Diyos. Ang pagpapanatiling malapit ng rosaryo kahit na sa pagtulog ay nagpapaalala sa atin na tayo ay patuloy na gumagalaw sa ating espiritual na buhay, hindi kailanman tumitigil, laging bukas sa pagtanggap ng mga biyaya, sa paglago sa pananampalataya, sa pagpapalakas sa harap ng mga hamon. Tinuruan tayo ni Padre Pio na ang buhay panalangin ay pinagmumulan ng liwanag para sa kaluluwa at ang maliit na gawaing debosyon na ito ay isang konkretong paraan upang manatiling konektado sa walang katapusang pinagkukunan na ito. Mayroon ding isang napaka-espesyal na kahulugan sa pagbabago ng ating personal na espasyo, ang ating tahanan, sa isang tunay na santuwaryo. Sa paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan, pinupuno natin ang kapaligiran kung saan tayo nakatira ng isang kalagayan ng panalangin, kapayapaan at pagmamahal. Ang ating tahanan ay hindi na isang pisikal na lugar lamang, kundi nagiging isang banal na lugar, isang kanlungan kung saan ang presensya ni Maria ay lubos na nararamdaman. Ang pagkaugaling ito ay tumutulong sa atin na lumikha ng isang espiritual na gawain na hindi limitado sa mga sandali kung kailan tayo gising, kundi sinasakop ang ating pamamahinga na nagbibigay ng isang bagong dimensyon ng proteksyon at biyaya sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa wakas, mayroon ding aspeto ng emosyonal na kaginhawaan at seguridad na iniaalok ng pagkaugaling ito. Alam natin na ang espiritual na paglalakbay ay puno ng mga pagtaas at pagbaba, mga sandali ng pag-aalinlangan, kahinaan at pati na rin ng kaaliwan. Ang palaging pagkakaroon ng rosaryo kahit na sa pagtulog ay tulad ng isang tahimik na yakap na nagpapagaan ng puso. Ito ang katiyakan na kahit sa mga sandali kung kailan hindi tayo lubos na gising, ang ating pananampalataya ay protektado at suportado. Ito ay isang simpleng kilos, ngunit maaari nitong panibaguhin ang ating tiwala sa paglalakbay na nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa at na ang panalangin ay isang palaging at tapat na kasama. Nais kong mag-iwan ng isang paanyaya na ibinibigay ni Padre Pio sa lahat. Huwag kailanman matulog nang hindi muna ipinagkakatiwala sa Diyos ang lahat ng iyong pinagdaanan sa araw. Ito ay isang sagradong sandali ng pagninilay at pagtatalaga, kung saan idinidirekta natin ang ating mga isipin at alalahanin sa Panginoon na nagtitiwala na Siya ay mananatili sa ating tabi kahit sa panahon ng pamamahinga. Hilingin sa Panginoon na manatili sa iyo, na palakasin ka, na liwanagan ang iyong landas at gabayan ka ng kanyang perpektong kalooban. Ang pagkaugaling ito, kasama ang presensya ng rosaryo sa iyong tabi, ay maaaring magpabago sa iyong pagtulog at paggising na ginagawang bawat bagong araw ang isang pagkakataon upang lumago sa pananampalataya, pag-ibig at kapayapaan. Mahalagang maunawaan na ang espiritual na buhay ay hindi lamang binubuo ng mga dakilang sandali ng ecstasy, kundi lalo na ng katapatan sa maliliit na pang-araw-araw na kilos na nagpapanatili sa ating kaluluwa na nakahanay sa kalooban ng Diyos. Ang simpleng pagkilos ng paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan ay nagre-representa ng eksaktong iyon, isang paraan upang linangin ang katapatan na ito na ginagawang bahagi ng gawain ang ating debosyon kahit na ang katawan ay pagod at ang isip ay naghahanap ng pamamahinga. Si Padre Pio, sa kanyang halimbawa ng buhay na malalim na minarkahan ng panalangin, ay nagpapakita sa atin na ang kabanalan ay binubuo sa pagtitiyaga, katahimikan at kababaang loob. Sa isang napakaabala na mundo, puno ng mga distraksyon at alalahanin, ang pagpapanatili ng rosaryo na malapit sa atin, lalo na sa pagtulog, ay maaaring maging isang punto ng balanse. Ito ay isang paanyaya na kahit na matapos ang araw at ang ating mga isipin ay sinusubukang dominahin tayo, bumaling tayo sa panalangin at sa mapagmahal na presensya ni Maria. Siya bilang ina ay nauunawaan ang ating mga kahinaan at namamagitan para sa atin kay Jesus na dinadala ang ating mga kahilingan at gayon din ang ating mga sakit. Ang pagkaugaling ito ay tumutulong sa atin na internalisahin ang tiwalang ito, na ginagawang sa ating paggising mayroon na tayong binhi ng kapayapaan na nakatanim sa ating puso. Ang isa pang aspeto na hindi natin maaaring kalimutan ay ang kahalagahan ng espiritual na alaala. Ang pagkakaroon ng rosaryo na malapit habang natutulog ay tumutulong na itanim sa ating isip at sa ating puso ang mga katotohanan ng pananampalataya at ang mga misteryo ng kaligtasan.
Ito ay para bang pinapakain natin ang ating kaluluwa ng mga pangako ng Diyos habang namamahinga ang katawan. Sinasabi ni Padre Pio na ang rosaryo ay ang landas na nagdadala sa atin sa langit at ang pagpapanatili ng panalangin ito na napakalapit sa ating buhay kahit na sa mga sandali ng pamamahinga ay isang paraan ng paghahanda ng ating kaluluwa para sa mga laban ng susunod na araw, para sa mga hamon at para sa mga biyayang darating. Nais kong gamitin ang sandaling ito upang huminto at makipag-usap sa iyo na kasama namin hanggang dito. Kung ang mensaheng ito ay humipo sa iyong puso, kung nararamdaman mo na ang debosyong ito ay maaaring magdala ng isang bagong kahulugan sa iyong buhay, alamin na hindi ka nag-iisa. Dito sa channel na ito, nais nating lumikha ng isang pamilya ng pananampalataya, isang espasyo kung saan ang bawat kwento ay pinahahalagahan, kung saan ang bawat panalangin ay naririnig. Kung nais mo, iwanan sa mga komento ang iyong mga karanasan sa rosaryo, ang iyong mga kahilingan sa panalangin o maging ang iyong mga pagdududa. Ang iyong partisipasyon ay napakahalaga upang makapag-unlad tayong magkasama sa biyaya ng Diyos. At kung hindi ka pa bahagi ng aming komunidad, inaanyayahan kitang mag-subscribe upang magkasama tayong makapagpatuloy sa paglalakbay sa landas na ito ng pananampalataya at pag-asa. Ang iyong presensya dito ay nagbibigay ng malaking pagkakaiba at ito ay isang regalo para sa ating lahat. Kailangang sabihin na ang pagkaugaling ito ng paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan ay nagpapaalala rin sa atin na ang pamamahinga ay hindi isang pagtakas, kundi isang sagradong sandali ng pakikipagtagpo sa Diyos. Kapag ipinagkakatiwala natin ang ating pagtulog kay Maria, ipinagkakatiwala natin sa Kanya hindi lamang ang ating mga alalahanin, kundi pati na rin ang ating pamamahinga, ang ating pagpapanibago. Ang pagtulog, bagaman natural at pisikal, ay nagiging isang espasyo ng biyaya kung saan ang kaluluwa ay muling ginagawa at pinapalakas. Alam ni Padre Pio na ang espiritual na pag-aalaga ay dumadaan sa lahat ng sandali ng buhay, kasama na ang pamamahinga at na ang panalangin ay dapat maging tuloy-tuloy tulad ng paghinga ng kaluluwa. Sa parehong linya, isa pang punto na nararapat bigyang diin ay ang kapangyarihan ng patuloy na presensya. Sa katahimikan ng gabi, kapag ang lahat ay tila huminto, ang panalangin ng rosaryo, kahit na hindi binibigkas, ay nananatili doon bilang isang hindi nakikitang kalasag ng proteksyon at kapayapaan.
Ito ay isang tahimik na paalala na ang Diyos ay nasa atin, na ang Birheng Maria ay naglalakbay sa ating tabi at na walang kadiliman ang maaring maghiwalay sa atin mula sa kanyang pag-ibig. Ang katiyakang ito na dala ng pagkaugaling paglalagay ng rosaryo sa tabi ng unan ay nagpapakain sa ating lakas ng loob at nagpapalakas sa ating pananampalataya upang harapin ang mga paghihirap na darating. Nais kong magpasalamat muli sa inyong pagsama at hilingin na huwag ninyong kalimutang maging bahagi ng espiritual na pamilyang ito na lumalago dito. Mag-subscribe sa channel upang hindi mawalan ng mga susunod na video dahil magdadala kami ng higit pang mga kwento, turo at pagninilay na magpapalusog sa iyong kaluluwa at magpapalakas sa iyong landas kasama ang Diyos. Makilahok sa mga komento, ibahagi kung ano ang nararamdaman mo, kung ano ang iyong pinagdadaanan, ang iyong mga karanasan kay Padre Pio at sa Rosario. Dito bawat tinig ay mahalaga at bawat kwento ay may halaga. Ikaw ay isang mahalagang bahagi ng pakikipagtagpong ito at magkasama tayong makakalapit sa Panginoon na tututong mamuhay ng isang pananampalataya na nagbabago, nag-aanyaya at nagpapanibago. Maraming salamat sa inyong pagiging kasama namin. Mahalagang maunawaan na ang pananampalataya ay hindi lamang limitado sa mga sandali ng formal na panalangin, kundi lubos na ginagampanan sa mga simple at tahimik na pagkilos sa pang-araw-araw na buhay. Ang paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan ay nagre-representa ng eksaktong iyon, isang malalim at tapat na pagbibigay sarili na lumalampas sa nakikita, na nagiging isang konkretong tanda ng patuloy na presensya ng Diyos sa ating buhay, kahit na ang ating mga mata ay sarado at ang ating katawan ay namamahinga. Si Padre Pio sa kanyang pusong lubos na nakatuon sa Panginoon ay nagpakita sa atin na ang tunay na espiritualidad ay ipinanganak mula sa ganap na tiwala na ito, mula sa isang pag-ibig na nananatiling matatag at hindi natitinag kahit sa pinakatahimik na mga oras ng gabi. Bukod pa rito, ang pagkaugaling ito ay tumutulong na lumikha ng isang ugali ng pagiging malapit kay Maria at Jesus. Ang pisikal na pagiging malapit ng rosaryo sa panahon ng pagtulog ay maaring mukhang isang maliit na detalye, ngunit sinisimbolo nito ang isang pagiging handa ng puso upang manatili sa tuloy-tuloy na panalangin, isang paanyaya upang ang pinagpalang Birhen ay maging ating kasama sa lahat ng sandali, kasama na kapag tayo ay tahimik o maging sa ating mga panaginip. Ito ay para bang sinasabi natin, Maria, nais kong laging kasama ka kahit na hindi ako makapagsalita. Ang pagkaugaling ito ay nagpapalakas sa espiritual na pakikipag-ugnayan na siyang saligan ng buhay Kristiyano na nagpapahintulot sa atin na lumago sa biyaya at kapayapaan. Ang isa pang mahalagang aspeto ay ang epekto ng katahimikan na dala ng debosyong ito sa kaluluwa. Ang mundo kung saan tayo nakatira ay puno ng ingay, pagkabalisa at alalahanin na madaling nakakaistorbo sa ating pamamahinga. Ang presensya ng rosaryo malapit sa unan ay gumaganap bilang isang tanda ng kapayapaan at kanlungan, isang patuloy na paalala na sa kabila ng mga bagyo ng buhay, tayo ay nasa ilalim ng mapagkalingang balabal ng Ina ng Diyos. Palaging itinuro ni Padre Pio na ang panalangin ay isang lunas para sa nababagabag na kaluluwa at ang maliit na gawain sa gabi ay isang landas upang makahanap ng katahimikan, seguridad at kaginhawaan kahit sa pinakamahirap na oras. Mahalaga ring bigyang diin na ang pagkaugaling paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan ay tumutulong na bumuo ng isang mas malalim na kamalayan sa kabanalan ng oras ng pamamahinga. Madalas, hindi natin iniisip ang pagtulog bilang bahagi ng ating espiritual na buhay, ngunit ito ay isang regalo mula sa Diyos na nararapat mamuhay ng may intensyon at panalangin. Ang pagtulog, kapag nabuhay sa ilalim ng proteksyon ng Birheng Maria, ay nagiging isang paghahanda para sa susunod na araw, isang sandali ng pagpapanibago hindi lamang ng katawan, kundi pati na rin ng kaluluwa. Alam ni Padre Pio na ang pamamahinga ay mahalaga upang makapagpatuloy tayo sa paglilingkod sa Panginoon ng may kasiglahan at kagalakan, at ang kilos ng pananampalatayang ito ay nag-aanyaya sa atin na pahalagahan at gawing banal din ang mga tahimik na oras na ito. Ang kaugaliang ito ay nagpapaalala rin sa atin na ang panalangin ay hindi isang hiwalay na kilos, kundi isang pangako sa buhay na dapat na naroroon sa lahat ng dimensyon ng ating pag-iral, kasama na ang pagtulog. Kapag inilalagay natin ang rosaryo sa tabi ng unan, ipinapahayag natin ang isang tapat na hangarin na laging samahan tayo ng panalangin, protektahan tayo, gabayan tayo, at palakasin tayo. Si Padre Pio, sa kanyang buhay na nakatuon sa panalangin, ay nagpapakita sa atin na ang patuloy na relasyong ito sa Diyos at kay Maria ang nagpapanatili sa kaluluwa, sa pang-araw-araw na laban at sa mga sandali ng pagsubok na nag-aalok sa atin ng lakas upang labanan at ng liwanag upang maglakbay. Minamahal na mga kapatid, habang dumarating tayo sa mas malalim na sandali ng ating pagninilay, nais kong bigyang diin kung gaano kahalaga at kinakailangan ang inyong presensya dito. Ang landas ng pananampalataya ay madalas nag-iisa at mahirap, Ngunit ito rin ay binubuo ng mga pakikipagtagpo, pakikipag-ugnayan at mga kwento na nagpapatibay at nagpapalakas. Dito sa channel na ito, ang ating layunin ay lumikha ng isang espasyo kung saan ang bawat isa ay maaaring makaramdam ng pagiging tinatanggap, nauunawaan at minamahal, kung saan ang kwento ng bawat isa ay mahalaga at kung saan magkasama nating matutuklasan ang kagandahan ng pananampalataya sa pamamagitan ng buhay ni Padre Pio at ng makapangyarihang panalangin ng Rosaryo. Inaanyayahan kitang sumama sa amin na ibahagi ang iyong sariling mga karanasan at pahintulutan na marinig ang iyong tinig. Kung naramdaman mo na ang mapagkalingang kamay ni Maria sa iyong buhay, kung ang rosaryo ay nagbigay ng kaginhawaan, kung ang panalangin ay nagpabago ng isang bagay sa iyong puso, alamin na ang iyong patotoo ay maaaring magbigay liwanag sa ibang mga buhay. Ibahagi ang iyong kwento sa mga komento, hayaan na ang iyong karanasan ay maging binhi para sa iba na naghahanap ng pag-asa. Nais ko ring marinig ang iyong mga mungkahi. Anong mga paksa na may kaugnayan kay Padre Pio o sa espiritualidad ang nais mong dalhin namin dito? Ang iyong paglahok ay nagbibigay ng malaking pagkakaiba at ito ang nagpapanatiling buhay sa alab ng pananampalataya at pag-ibig na nagbubuklod sa atin. Ang channel na ito ay hindi lamang isang lugar ng mga video, kundi isang tunay na pagtatagpo ng mga puso. Mahalagang tandaan na, higit pa sa mga panlabas na kilos, ang Diyos ay naghahanap sa atin ng isang tapat, mapagpakumbaba at handang puso. Ang pagkilos ng paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan ay dapat laging maging isang pagpapahayag ng pagbibigay sarili na ito at hindi lamang isang mekanikal na gawain. Kapag ginawa ng may pananampalataya at debosyon, ang simpleng kilos na ito ay nagiging isang tahimik na panalangin, isang handog ng pag-ibig at tiwala na nagtataas sa ating kaluluwa at naglalapit sa atin sa langit. Naway mamuhay tayo sa pagkaugaling ito na may kamalayan na inilalagay natin ang ating sarili sa ilalim ng proteksyon ng Ina ng Diyos na tumatanggap sa kanyang liwanag at sa kanyang pag-ibig. Sa wakas, nag-iiwan ako sa iyo ng isang salita ng pag-asa. Kahit sa mga paghihirap, sa madilim na gabi ng kaluluwa, ang panalangin ng Rosaryo kasama ang pamamagitan ni Maria ay isang tanglaw na hindi kailanman namamatay. Tinuruan tayo ni Padre Pio na ang tunay na kapayapaan ay ipinanganak mula sa panalangin at pagbibigay sarili sa Diyos, at na walang hadlang na napakalaki na hindi kayang malampasan ng banal na biyaya.
Kaya huwag kailanman maliitin ang kapangyarihan ng maliliit na kilos ng pananampalataya. Dahil sa mga ito, madalas na kumikilos ang Diyos ng may higit na lalim. Naway ang pagkaugaling paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan ay maging isang landas ng liwanag, proteksyon at espiritual na pagpapanibago para sa iyo. Kung ang nilalamang ito ay humipo sa iyong puso, kung naramdaman mo ang isang alab na nabuhay sa loob mo, hinihiling kong magpatuloy ka sa amin. Mag-subscribe sa channel upang makasubaybay sa mga bagong pagninilay at kwento na nagpapalusog sa kaluluwa. Ibahagi ang video na ito sa isang taong mahal mo upang ang mensahe ni Padre Pio at ang lakas ng Rosaryo ay makarating sa mas maraming puso na nauuhaw sa kapayapaan at pag-ibig. At muli, huwag kalimutang iwanan ang iyong komento na nagsasabi ng iyong karanasan, iyong mga kahilingan sa panalangin at iyong mga mungkahi. Magkasama tayo ay isang komunidad ng pananampalataya na lumalago at nagpapalakas sa pag-ibig ng Panginoon. Maraming salamat sa inyong pagiging narito, sa inyong atensyon at sa inyong bukas na puso. Naway ang Birheng Maria at si Padre Pio ay samahan ng bawat hakbang mo, ngayon at magpakailanman.